Nanay Edlyn, good luck. For 100,000 pesos. Nanay Edlyn, kung ang 1 milyon ay may 6 na zero, 6 na zero, ilan ang zeros naman mayroon sa isang trilyon? Trilyon, ha? Ulitin ko. Kung ang 1 milyon ay may 6 na zero, ilang zeros naman ang mayroon sa isang trilyon? Nanay Edlyn, meron kayo 5 segundo para sagutin. Go.
12.
12. 12 ang sagot ni Nanay Edlyn. Ang tanong namin, Nanay Edlyn, kung ang 1 milyon ay may 6 na zero, ilang zeros naman mayroon sa isang trilyon? Ang sabi nyo ay 12. Nabilang nyo ba? Nabilang nyo?
Opo, kasi ang milyon is 6, ang bilyon is 9, ang trilyon is 12.
Trilyon! Ang sagot mo ay 12! 12 is correct!
Ah, thank you, Lord! Thank you po! Thank you, thank you!
Edlin!
Thank you po!
Edlin!
Thank you!
Edlin! Edlin! Edlyn!
Thank you, Lord!
Edlyn!
Thank you!
Edlyn! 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 Edlyn!
Congratulations po, Nanay Edlyn!
Thank you! Thank you, Showtime! Thank you sa lahat! Thank you po!
Alam niyo po, ang Showtime ay sobrang natutuwa kapag meron tayong deserving na natutulungan.
Thank you po!
At ikaw yon, Nanay Edlyn, sa kwento mo pa lang, yung pagod, lahat ng pagod ginagawa ng isang nanay.
Thank you po! Thank you! Thank you!
Hindi lang yon, bilang isang kapatid, bilang isang anak.
10 trabaho pinapasok para lang mabuhay ang anak, mapag-aral ang anak.
Opo. Opo.
At nilaban mo.
Opo. Kaya,
Anong gusto mong sabihin, Nanay Edlyn?
unang-una po, maraming maraming salamat po. Lord, thank you po. Pangalawa po sa family ng Showtime, sa mga staff po, sa pamilya ko, sumusuporta sa akin, sa asawa ko, sa mga anak ko. Mama, Nay, <laughs> makauwi na ako ng Bacolod. <laughs>
Akalain niyo yun, Nanay Edlyn. Yung sabi niyo, 1,000 lang ang dumadaan sa palad niyo. 3 zero lang yun. Ngayon, 6 na zero na ang dadaan sa palad niyo.
Thank you po.
100,000. Ah, lima ba? Lima lang, lima lang pala.
Lima, lima, lima.
Lima lang.
Lima lang, lima lang.
Baka mag-abono ko.
Makabono ka pa.
Delikado, delikado.
1 milyon yun.
Baka mag-abono ko.
Mag-aabono ka.
1 milyon.
Lima lang pala, lima lang. Oo, sorry.
Lima lang.
Pasensya na kasi na-excite lang ako para kay Nanay Edlyn.
Sorry.
Pero ito, Nanay Edlyn, ha. 100,000. Mahirap kitain yan.
Yes po.
Kailangan nyo pong gamitin.
Sobra.
Gamitin nyo po yung utak nyo kung saan nyo gagamitin ang 100,000 dahil hindi natin alam kung dadaan pa rin ba yan sa palad nyo sa susunod na mga araw.
Opo.
Kaya dapat po ingatan at gamitin sa tama.
Oh. Yes po, sa pag-aaral po ng mga anak ko, sobra. May tulong ko po sa mama <laughs> tsaka sa nanay ko, sa pamilya ko sa Negros, sa mga kapatid ko. Tapos po, siyempre po, sa mga kapitbahay, pang 1 kilong bigas. <laughs>
Oh, <laughs> Nanay, huwag masyado.
Wow.
Ang hirap-hirap ng
Huwag
Oo.
buhay ngayon.
masyado.
Hindi natin alam ang future ng bansa
Oo, tama.
Opo.
natin. Kaya sana eh, gamitin mo yan ng ano, ha? Parang siguro mga ano lang, mga 10 butil lang. <laughs>